Got a feeling on my chest and I want to let it rest. You should tell me when you're smiling in my front, oh I'm obssesed. All the pain that I endure, your smile is only cure. Got that all imagination when you walk out through that door. Oh my god, this is what I want. Oh come on.
Mixin on the beat.
Kuhang kuha mo mga kiliti ko, parang alam mo ang aking tipo. Mga pahiwatig at ngiti mo sakin na hindi negatibo. Gusto kita solohin sa kwarto, fun and chillin. Mag oorder tayo sa Grab ng food, then we will watch that movie. Habang naka play yung Netflix, hawak kamay just sitting. We talk about some new things until we develop these feelings. Di pa tapos yung palabas, masyado na tayong marahas. Dahan-dahan lang sa galaw, paalala wag masyadong sisigaw.
Mixin on the beat.
Pabagahin malamig na gabi, susulitin yung bawat sandali. Minsan lang tayo magkaroon ng oras, lahat ng bagay wag na pagpabukas. Pasayahin malungkot na gabi, kalimutan yung problema sandali. Tayong dalawa muna magkasama, gusto ko pagdilat na mata ikaw kasama. Tititigan yung maamo mo mukha habang mahimbing yung tulog mo. Kukuhanan ka ng pic para may pang myday sa IG ko. I'll give you a kiss on your forehead, 'cause I know last night that you're exhausted. Sobrang special naganap kagabi, kaya ipagtitimpla ka pa ng kape.
Mixin on the beat.
Kasi gusto ko itrato ka ng tama, para you can stay with me. Bibigay yung attention ko para natag yung loob when you're with me. Lahat ng mga gusto kong gawin, gusto ko ikaw una makatikim. Sa'yo lahat ibibigay yung clingy side na it's on me. Pabagahin malamig na gabi, susulitin yung bawat sandali. Minsan lang tayo magkaroon ng oras, lahat ng bagay wag na pagpabukas. Pasayahin malungkot na gabi, kalimutan yung problema sandali. Tayong dalawa muna magkasama, gusto ko pagdilat na mata ikaw kasama. Pabagahin malamig na gabi, susulitin yung bawat sandali. Minsan lang tayo magkaroon ng oras, lahat ng bagay wag na pagpabukas. Pasayahin malungkot na gabi, kalimutan yung problema sandali. Tayong dalawa muna magkasama, gusto ko pagdilat na mata ikaw kasama.